Nasa kalye tayo guys, kay papunta na naman akong palengke guys. Ito ang life ko guys, palengke, groceryhan, bahay. O, minsan namamasyal guys. Ayan. Ito ang view natin sa lalakarin guys. Maraming motor. Ano din guys, itong paglalakad natin papuntang palengke, medyo malayo-layo din guys ah. Mga 15 minutes ang lakarin. Exercise na rin natin sa umaga guys. Ay, ito man ang buhay ni Inday Bikay. Kailangan maghanap buhay kaysa hirap ng buhay. Tapos guys, mayroon din tayong kunting tulong guys, kahit pantubig, pang merienda sa mga may cousin kasi ako sa probinsya guys, mga cousin. Ay, magbigay tayo kunting tulong kahit hindi tayo mayaman. Ay pambili silang tubig, ay pambiling tinapay. Kasi walang-wala talaga guys, wash out ang bahay nila guys, yung mga kamag-anak ko. Niragasa sila ng tubig. Merong karinderya dito guys, oh. Kainan. Ah, ginagawa din pala yung ano, oh. Ginagawa yung school. Ito ang view dito. Tapos mayroon ding ano guys, nagde-deliver ng mga chichirya sa mga tindahan. Ito ang simbahan ng Iglesia ni Cristo. Tapos, paliko ako dyan guys, papuntang palengke. Oh, kahit na lang anong niyayaw-yaw natin guys sa ating paglalakad. Kaya nga guys, kahit kunti, itulong natin sa mga nasawi. Tapos ngayon guys, may bagyo na naman. A1. Signal number 5. Kaya tayong lahat, please, mag-ingat kayo kung dapat talagang natamaan mga guys, mga kapatiran. Lumikas kayo, parang sigurado ang buhay. Wala namang mawawala na ano, lumikas kaysa doon na kayo lilikas kapag nandyan na kayo, binabaha na kayo, hindi na kayang umalis ng bahay. Kaya kung pwede, lumikas na kayo. Katulad sa amin, ayaw lumikas. Oh. Kailan na nataas na ang tubig at saka ka lumikas. Kaya tayo guys, huwag ring matigas ang ulo kasi hindi natin hawak ang mundo. Hindi hawak natin ang panahon. Kasi materialistic lang tayo dito sa kalupaan. Kaya Hindi tayo kampante sa ano natin, buhay. Pag may mga kalamidad, yan, kailangan lumikas. Kailangan handa palagi. Ang kayamanan, guys, pwede yan iwanan kaysa buhay natin. Kasi ang kayamanan, kung magsikap ka, pwede mong palitan. Ang buhay, hindi na pwedeng palitan, guys. Maraming karinderya dito, guys. Oh. Hanggang dito na lang ako, guys, sa ating pagyayawyaw. Thank you guys for watching. Please paki-subscribe, guys, para makatulong tayo sa mga kalamidad na mga nasawi. Bye-bye!